Antok ako pero hindi ako makatulog. Ayun guys. Ay, naka-zoom ata tayo. Hindi. Ayan. So, meron naman tayong deliver. Ayan. I-open ko siya sa inyo. Ito ay pangre-regalo din natin. Pero, hindi ko sure kung kanino. Pero ang alam ko lang, kapag may pumunta dito at may bumisita, ganun. So, yun ang pamimigay natin. Kasi alam nyo guys, hindi talaga ako naglista ngayon kung sino-sino yung pagbibigyan ko. Nasa isip ko lang kung sino. Ang ano ko lang is kung sino may pumunta, may gift ako may ibibigay. So, bumili ako ng mga pang-gift na pang-unisex. Meron din pang-unisex, meron din pang babae, meron pang bata, yung ganun. Bumili na ako ng mga ganun para if ever na may pumunta sa amin or may, alam mo yon, may bibigay ka. Kasi, ay, so eto, apat yung binili ko. Apat na ganito. Ang, alam nyo, yung pinili ko is white, pero ang dumating sa akin is, may pagka-brown siya, pero carry na. Kasi pwede siya sa babae, pwede siya sa lalaki. At hindi siya dumihin. So, bumili ako ng apat. Umorder ako ng apat. Diba? So, dapat lang, ang gagawin ko lang, tatandaan ko lang yung balot. Bumili na lang ako ng pambalot. Ito yung pambalot. Yan. Tatandaan ko lang, dapat iisang balot lang pala yung gagawin natin. So, kaya naman itong tupiin. Tatandaan ko lang kung ano yung mga laman nun, <laughs> di ba? Para alam ko kung may dumating na babae. So, yan, may bibigay ako sa babae. May dumating na lalaki, may ibibigay ako sa lalaki, di ba? So, ang cute na ito, mag-open tayo ng isa. Alam nyo, magagamit to kapag, lalo na kunwari, ano, mahilig kang umalis-alis, mahilig kang bumiyahe, gumala, ganyan. Napaka-importante ng mga ganito. Ay, ang cute niya, guys. Parang gusto ko ng isa para sa sarili ko. Ay, gusto ko to. Kasi pwede mo siyang gawing ano, ganun, oh. Yan. Diba? Ay, gamitin ko kaya, akin na lang tong isa. <laughs> Order na lang ulit ako ng ibang kulay. Akin na lang tong isa kasi alis kami mamaya ni Princess. Punta kami ng... Pupunta kasi dito si Mimi Vice, ganda. Dito sa Dasma, guys. Tapos, aalis kami. So, kailangan ko ng bag na ganito. Yan. Yung dito lang siya.
Yung bag na safe na ano, di ba? Ah, akin na lang tong isa. <laughs> Hindi na pinamigay. Hindi, order na lang ulit ako. Pero gagamitin ko na tong isa. Ay, ang ganda niya sa loob. Tingnan niyo. Kasi may mga secret pocket siya. May mga pocket-pocket siya dito. And, ang soft niya. Ang soft niya. Tapos, ang plastic siya. May plastic siya sa loob. Para if ever na umulan, hindi mababasa yung gamit mo sa loob. Hindi siya plastic. Parang, iba yung tela niya sa loob. Tapos sa labas is makapal na, para siya may foam. Ganun yung tela niya. Ang ganda. Gagamitin ko tong isa. Gagamitin ko to kasi aalis kami ni Princess. Eh, dapat ang iniisip ko yung bag na ganito. Hindi pang forma ko tong bag na to pag nagsisimba. So ito, gagamitin natin kasi aalis tayo mamaya. Dito kasi lalagay ko, siyempre dadala tayo cellphone kasi may picture-picture tayo doon. Tapos pera, hindi ako magdadala ng wallet. Ilalagay ko lang yung pera dito sa compartment. May mga compartment siya. Yan. Akin na lang to. Order na lang ulit ako. <laughs> Order na lang ulit. Tapos, ang bilis na lang dumating, guys. Ang bilis na lang dumating. Pero in-order ko to sa Orange app. Kasi wala siya dun sa ibang ano. Order ako ng isa pa. Or order, dadagdagan ko pa to. Tatlo na lang siya. Kasi apat lang binawasan ko. So tatlo na. Ay, alam mo, ang ganda. Kasi color of the year. Ganito, di ba? Yung dark nito. So, di ba? Oh, swertehin sana tayong lahat. Hindi siya dumihin, hindi siya, ano, sakto lang yung kulay niya. And, gagamitin natin itong isa. Sorry. Ano na lang ako, bibili na lang ito. Kasi nagandahan ako. Ang ganda niya. So, i-ready ko na yung gamit ko para mamaya pag-alis. At napansin ko, <laughs> parehas ng kulay. Parang nahilig na ako sa mga ganito kulay. Relo ko, tsaka ano. I-ready ko na kasi maglalagay na ako ng mga gamit dito. Para mamaya. So, magdadala tayo ng tissue. Lumabo yung camera. Uy. I'm here. Yan. Magdadala tayo ng tissue. Dadalhin ko pa ba tong electric fan? Hindi na siguro. Tissue. Syempre, pera. Syempre, salamin. Kasi malabo yung mata natin. Uy! Tapos yung salamin ko brown din. <laughs> Malabo yung mata natin sa malayo. Hindi natin makita si Mimi Vice. Ano pa ba yung dadalhin ko? Syempre, pera. Dala tayo lip tint, pabango. Ito yung lip tint kong ginagamit kasi long lasting yan. Pabango from PD. Ito yung ating Matcha Olay. Olay. Ang maliliit lang kasi yun na magkasya dyan. Tapos naglagay na ako ng pera. Hindi nyo na nakita. Tapos ano pa ba? Ano pa dadalhin natin?
Wala na. Okay, tapos candy. Alam nyo, bumili ako ng mga ganito, yung gum, kasi nga syempre mahiluhin ako. Marami ako doon, may stocks ako ng mga ganito, yung iCool, kasi nga maanghang siya. Bukod sa maanghang siya, gum siya, para hindi ako nahihilo. Tapos syempre fresh breath dahil mint siya, mentholated gum siya. So ito yung aking on the go <laughs> candy. Ayan, magdadagdag ako, magbabaon akong tatlo. So ayan. Ayan, tapos cellphone mamaya, cellphone. O, ito yung cellphone natin. Cellphone natin, lalagyan natin dyan. Tapos yung may pinapabitbit pa sa akin si Princess na power bank. Ayan. So, ganyan na itsura niya. And gaganituhin ko na lang siya mamaya. Oh. Ala! Diba? Ganituhin ko na lang siya mamaya. Kasi para ano, ay hindi, baliktarin natin. Dapat ang zipper nandito sa harap natin kasi, diba? Okay. Ganyan na. Ganyan na natin siya dalhin kasi para walang ipit-ipit dun mamaya eh. Ganun-ganun kasi madaming tao. Yung dami ko nang dinaldal, yun pala hindi pala naka-play. <laughs> Ayun, sabi ko 6:40 lalabas na ako. Punta ako kay Princess, sunduin ko na siya. Pero bago ang lahat, mag-open muna tayo ng parcel. Ito yung in-order ko sa TikTok shop. Yung pangkulay ng buhok. Kasi sabi ko, hindi muna ako magpapa-reband. Saka na lang siguro pag, ano na, pagka malapit na yung recognition ni, moving up ni Princess. Kasi Princess ngayon grade 10 na. So, na lang siguro ako magpapaayos ng buhok. Pero sa ngayon, para lang magkaroon ng buhay yung hair natin. Kasi nasa baba na yung color. Dito na siya, oh. Yan. Andyan na yung color. So, bumili na lang muna ako ng pangkulay ng buhok. Kaya magkukulay na lang tayo. From Bremod to. Yun. Tama ba? Bremod. Ang color na kinuha ko is Honey Tea Brown. Honey Tea Brown siya. Tapos, isang set na siya, guys. Meron na siyang dapat ito ay 9%. Ang kinuha ko kasi is 9%. Ito ay ito pala yun. Yung Hydrox. Yung kasama dun sa ihahalo. So, 9% yung kinuha ko kasi sabi nila 6% kapag Ano yun? Kapag tapos 9% kapag rebanded tapos nasa baba na yung kulay ng buhok or unti na lang yung kulay ng buhok. Tapos parang 12% kapag virgin pa yung hair mo. So, ang in-order ko is ang 9% kasi nga rebanded siya tapos nasa baba yung color. Yan, pawala na yung color. Tapos ito, ihahalo din to. So, ayan. Kasya na siguro yung isa. <laughs> Isa lang yung in-order ko. Feeling ko kakasya naman. Kakasya naman. Manipis na lang naman itong buhok. Mukha lang siya makapal kasi nga nagbuhaghag na siya. Gawa ng wala na, bumaba na yung reband. Kaya mukha siyang makapal. Pero manipis lang yan siya. Kaya pag hinalo mo naman tong dalawa na to, dadami na rin naman siya. Ayan, yan ang in-order ko. And, ayun. So, malapit na. Lalabas na tayo. Susundo.
Nananatiling uhaw, uhaw. Ikaw ang pinakamasaya dahil ang iyong saya ay ligaya ko na. Gagawin natin ang pamasko. I love you, Miss Marina. Thank you very much. Ito ang pinakamasaya. Merry Christmas, Madlang people!
Yes, and the president, Madlang people, para natin Vice Ganda!
Thank you very much. I love you.
Yes! Again, muli maraming maraming salamat po sa lahat ng mga kapamilya ho namin dito sa Dasmariñas, Cavite. Muli,